Ha! Ha! Ha!
Paano ba naiiyak ang ano, yung mga artista?
Ah, kailangan nararamdaman mo. Katulad na halimbawa, ikaw, Divina. Oh, ikaw ba in love?
Opo, Direk.
Ay, bakit may ganon?
He, he, he.
Tinanong ko lang kung may... Kasi yan, yung mga pag-ibig, dapat tatandaan nyo yan. Para pag umakting kayo ng pag-ibig, halimbawa, inhale ka, tapos hold, tapos sabihin mo, in love ako.
Ah.
Sige, dali. Inhale and go.
In love ako.
Wow!
Paano naiiyak, Direk?
Ay, siyempre, kapag nawala naman yung pag-ibig mo, di ba?
So
Ay.
So, nakakaisip ka na,
mag-iisip ka nung nakakaiyak?
Hindi, masakit.
oh, iisip ka ng masakit.
Uy, mag-isip daw na nakakaiyak.
Oh, isip ka ng masakit, ikaw.
Nakakaiyak.
Ano, yung paggising mo sa umaga, tumama yung hindi liit mo doon sa gilid ng kama.
Nakakaiyak.
Lola, totoo yan.
Nag-headboard.
Ah, alam niyo, ano ba? Yan ang ano naisip mo?
Ano? Ano? Ano?
Ano naisip mo?
Ano?
Nakita ko lang yung mukha ko sa monitor, naiiyak na ako eh. <laughs>
Ikaw, kumare.
Ano iniisip mo?
Iniisip ko.
Pero alam niyo, mga kumare, etong si Divina, pwede to.
Ah, direct, oo. Mm-mm. Pwede.
Pwedeng bida to. Pero kailangan i-workshop pa natin. Ha? Tapos, yung gusto niyong partner niya, bukas, i-workshop ko yan si Alden.
Yan!
Okay, Alden?
Eh, opo, Direk.
Maganda ka.
Eh, tsaka po mansari din po namin bukas.
Ay,
Ah.
Mansari?
Manseri!
Mansari nila.
Ah, congratulations! Pero tuloy ang workshop. Wala ko dyan sa Manseri na yan.
Naku, wala.